Isa po sa mga makabagong programa po ng ating butihing Congressman Khalid at ng Kapatid ay ang Tulong Kalusugan. My name is Roy Paragas, isa akong field coordinator from One Life Incorporated. So, isa kaming social enterprise dedicated to address and conduct medical mission, especially, sir, sa mga remote and rural areas, like dito ngayon sa lugar natin sa Lanao del Norte. So, kami ay invited, sir, of course, ni ating mabuting Tulong sa Kalusugan, isa po sa mga programa ni Congressman Khalid Dimaporo. Kami po ay galing pa ng Manila and kami ay naimbitahan nga para makapag-conduct kami ng medical mission sa ating mga kababayan dito sa Lanao del Norte, na kung saan po tayo po ay makakapagbigay ng libreng serbisyong medikal sa mga pasyente or mga kababayan po natin, especially na nasa remote areas po. So kami po ngayon ay andirito po para makapagbigay ng libreng fasting blood sugar, uric, cholesterol check, and hemoglobin check po. Kasama po doon ay ang ating ultrasound, meron po tayong CBC, and ang kagandahan po nito, meron po tayong x-ray para ma-check po yung ating mga pasyente. And at the same time po, meron po tayong dala-dala or kasamang mga doctors, which is babasahin na po yung mga test results po ng ating mga pasyente on the same day po. Ibig sabihin po, makukuha na po nila yung result on that day, and at the same time, hindi lang po iyon, sila po ay mabibigyan pa po ng libreng gamot. Kagandahan po nito, yung bibigay po nating gamot sa kanila ay good for 1 month na or 30 days po. For example po, ang ating pasyente ay niresetahan ng ating doktor ng 5 gamot. So yung pasyente po ay makakatanggap na ang good for 1 month sa bawat isa or 5 gamot na kanya pong nareseta.
Ako ay nagpapasalamat kang Cong Khalid nga naay libre medical mission.
Salamat kaayo kung nga naay tambal gihatag.
Oh, dako kay nagtabang. Dako kay nagtabang. Eh, labi na kay giingon nila nga free ang tambal, free sa doktor. Sama na ko ron nga na ECG ko. O, Nakabalo ko sa akong lawas nga may bala na ko unsa ba, may diferensya ba ko o wala ba. Eh alas na ko ani ron, ang doktor naman lang may mukha na ko ron og unsay gyud gibati nako kay kining maglabad akong ulo, say kanang magpanlipong ko o sa ako ba kaning pangidaron. <laughs> Salamat kay ko nimo sir, Congressman. Dako kay akong pasalamat sa inyo nga nahimo ni, nga nabuhat niyo ni nga tabang sa amua nga mga kabus nga lisod na kayo pangitaw ng kwarta ron para kung magkasakit ka nga mudagan kag doktor nga dunay gibayad.
First time na ko anhig Lanao. Actually, taga GenSan ko. Naa po ko'y nahibaw-an nga Bisaya. Karon sa acceptance nila, grabe overwhelmed kaayo mi kasi buutan kaayo sila.
Ang pinakamagandang part sa trabaho namin, yung makita yung mga tao na masaya.
Unta nga hangyo nga mapadayon pa gyud ni, dili lang kay karon lang kundi hantod-hantod sa among mga sumusunod nga mga katigulangan na ako unta matagan.